Kasi parang yung boses niya parang talagang ano eh, parang galing sa ano, yung hindi namin, hindi, first time namin nakarinig ng gano'n kasi naririnig lang namin dito.
Sino po maghahawak? Sir, ang gagawin nyo lang po, pag medyo humihina, hipan nyo lang, and then sa buong ano po ng bahay, ano. So, mag-start po tayo sa taas, palabas, pababa, no, hanggang makalabas po tayo ng gate. Ganun po yung gagawin natin. So, ito po mananatili munang nandyan kasi hindi ko pwedeng patayin yung kandila para hindi sila mag-wild. I invoke the presence of the mighty archangels, the cherubims and the seraphims. I invoke the holy light upon this house. Ma'am, sabihin niyo sa akin kung ah, pagkatapos ng, ng ginagawa ko, sabihin niyo lang sa akin kung mararamdaman kayong kakaiba. Ah, ay, hindi ko po sabihin yung, yung dapat niyo maramdaman para hindi niyo po isipin, ano? Okay.
Pwedeng lalayo na lang po ako.
The Archangel Michael to guard his safeguard part of I Upon the Archangel Raphael to guard upon the direction of this house. I call upon the Archangel Uriel to guard the direction. So now I am invoking the mighty Tower of Light. As I raise my sword, Tower of Light will protect this house. At lahat ng negatibong enerhiya ay matutunaw sa liwanag na dadaloy sa lugar na ito. Sisimula ngayon. What is above is also below. What is within is also without. Sige po.
Yung maiwan ko dyan. Ba't hindi ka sa harapan?
Ikot niyo po dyan. Mahalaga lang po merong may usok.
Kilabot ko, grabe, buong katawan.
Hipan niyo, sir.
Kilabot ko, grabe.
Medyo, sir, hipan niyo pa ng medyo ano. Kailangan medyo malakas yung usok dito. Ayan. Ikot niyo po sa lahat ng part ng bahay.
So ito pong ito pong prosesong ginagawa natin ay smudging ng sage, white sage particular, para po uh, to cleanse yung mga
Hindi mo narinig. Narinig niyo. Ha?
may umiiyak.
May umiiyak na babae. Ayan.
Yun. Mm.
Tatlong beses na. Tatlo, pangatlo na yan.
Nasaan ka? Yan.
Hindi ba sa labas? Sarado yung bintana. Hindi pumapasok na.
Hindi madidinig galing sa labas kasi dito galing. So, ayan po. Nag-smudge kami dito para matanggal yung mga negative energies na narito ngayon. Kasi dito sa spot na to, dito nakakita si ma'am. Kaya ba sir, na meron pa? Sige po, pakilakasan niyo lang po para...
Ganun.
Okay. Ikot po tayo. Ikot natin.
Yung ulo ko, grabe na ngayon.
Sir, pausukan niyo muna itong salamin para ma-close. Ayan. So, para po maging safe itong salamin kasi, ang always po ang salamin ay nagiging uh, portal o lagusan ng mga spirits papunta sa mundo ng mga tao. Kaya huwag niyo pong itatapat yung inyong mga salamin sa pintuan.
R J, ikaw ako hawak. Sa C R ba?
Peram, peram po ako saglit.
Wala na ngayon. Huwag ko muna yun.
Okay, sir. Yun na po. Ikot niyo po dito sa kabila.
Yung ulo ko na wala na.
Yun.
Ay, oo nga, dito nga.
Dito galing. Nadinig niyo, sir?
Hindi. Nakahipon ako.
Sa gitna.
Ah, ano yung baga? Ah, nawala na. Dito galing. Dito. Hopefully, na-captured sana. Kasi merong umiiyak. Dito po nag, ano, si ma'am nung may nakita yung bata.
Hindi, ako. Ako. Dito, nandito yung ipis na kanina umaga.
Ah, kayo.
Dito ako. Dito ako nag-online. Sorry.
May bakat ng kamay pag madilim kita.
Ayan.
Ito.
Ayan, kita.
May bakat dyan ng kamay.
May humawak na parang basa ang kamay.
Mm-mm. Ayan o.
Ayan po.
Ayan yun yun.
Ito, at saka ito. Hindi yun, ito, ito, ito.
Yung nagko-crawl.
Oh, ayan.
So, ibig sabihin may nag-crawl po dito. May gumapang. Ayan o.
Tapos dito ka tumingin sa side, makikita mo.
Ayan. Ito, ito, ito. Ito, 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 ayan o.
Ang dami.
Ah, oo nga.
Ayan, ayun pa isa.
Ang dami niyang bakas ng kamay.
Ayan o.
Hindi yan, hindi yan sa tubig. Kasi kung sa tubig mula taas.
Ay, putang.
Ayan, dalawa.
May bakas ng kamay. Gumanon, parang gano'n.
Ganon.
Pero puta lang na.
Ayan, oo, kitang-kita, oo.
Ayun.
Oo.
Ang kamay.
Taas ko.
Ito, kita dito.
Ayan.
Ito scratch. Ito kamay.
Ayan.
Ito scratch. Ito kamay. Sorry.
Asa.
Sorry. Kitang-kita dito.
So, bababa po tayo ngayon. Pababa naman, sa baba naman hanggang makarating tayo dun sa pinaka ground.
Baba tayo. Susuka mo ako. Baba.
So, from mula sa paa, may parang umakyat na, no?
Baka ito. Opo, opo.
Okay. So, that's it po, ma'am. Sabihin, ma'am, itong bahay ay protected ng Tower of Light. Which is kung i-imagine natin, mayroon siyang energy na naka-surrounds dun sa bahay.
Ang kuryente.
So, parang ganun po siya. Parang, parang egg shape. Nasa loob yung bahay. Tapos, protektado siya ng liwanag. And the rest, yung mga, mga negative energies, unti-unti po yan, ibabanish niya yan. Tataboy niya na palabas. Kasama ng usok kanina. And uh, yun po yung ngayon. So, ma'am, iiwanan ko tong candle na violet. Papatayin ko. Everyday po, at least one minute, sisindihan nyo lang hanggang sa maubos na siya. Ano po?
May certain oras po.
Wala naman po. Basta everyday po.
Basta one minute po.
Within the day, gusto nyo, hanggang pagdating ng hapon,
Mainit.
Yan baka.
ganun po. <clears throat> Kailangan masindihan lang po siya. Kumbaga para Ma-activate ng tuluyan yung power of light.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Kay, um, may-ari ng bahay dito sa Imus, Cavite. Um, uh, hiningi po namin ng tulong ni Sir Ed uh, para malaman kung uh, ano po ba yung gumagambala sa amin dito. Uh, nagsimula po yung panggagambala sa amin nung pag, actually nung na, nararamdaman ng mga kasama namin sa bahay, nung hindi pa kami nagpapagawa, pero kaming mga nakatira hindi namin nakikita, hindi namin nararamdaman. Then nung bagong gawa itong bahay, natutulog ako and wala yung asawa ko nun. Gising na ako, tapos tumalikod ako, nagsiselfone ako, biglang tinakpan yung ng unan yung, yung, yung mukha ko, tapos uh, sinapak ako, tapos ang akala ko yung anak ko. Nung pagharap ko sa, sa pinto, nakasara pala siya, nakalock. So, paano makaka, ano, tapos nandito yung mga kapatid ko noon. Pagbaba ko, tinanong ko kung sino yung nasa ta kung sino yung umakyat. Sabi nila walang, wala daw. Then, nung nakita din ng mga kasambahay ko, tinutulak sila sa hagdan. Uh, nakita ng mga kapatid ko, ginagaya ako na nakita daw nila ako nakahiga. Tapos, nakaupo sila rito, kumakain kami, na, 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 natutulala sila kasi may, may bumababa sa hagdan. Then ako wala, mula nung August uh, last year, nung pina-bless namin yung bahay, wala na, hindi na rin ako sinaktan. Until then, nung namatay si mama ng September twenty-four, uh, hindi naman ako nakaramdam. Nag-start lang, kasi nagtuturo kami sa gabi, na part-time namin. Nag-start lang na naramdaman ko yung kilabot, na talagang hindi ko naramdaman sa buong buhay ko yung kilabot na yun. Ah, uh, nung inuwi ko yung urn ni mama. Tapos, nakikita na siya ng mga estudyante, nirereklamo na ako. Tapos, hindi ko pinapansin. Then, uh, hanggang sa uh, talagang hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Talagang takot na takot na ako. Hindi na ako makapag-stay, pero minsan kailangan ko talaga mag-stay. Eh, dumating sa point na masakit na yung ginagawa sa akin kasi nung una kilabot lang, tapos dumating sa point na parang na ako niyang kinakalmot. Then, nung, uh, nung Monday, nung Monday kasi hindi ako, uminom ako noon. Then, hanggang madaling araw, natulog ako dito sa classroom. Ako lang mag-isa. Kinausap ko si mama ko na pakitaan niya ako at sabihin ko, sabihin niya kung siya ba yung paparamdam sa akin kasi natatakot na ako. Then, nung Tuesday, ang nangyari, nakita ko kung ilan yung sinabi ni Sir Ed, hindi niya alam. Wala siyang alam kung ilan yung sinabi ko. Hindi ko sinabi sa kanya kung ilan. At kung, ano, kung anong itsura yung, yung nakita ko. Then, nakita ko nun, um, Anino. Yun nga sabi ni Sir Ed, tatlo. Yun yung Tuesday nakita ko, hindi ko pinansin. Then nung Wednesday, yun yung pinaka talagang, talagang nanginig na ako, talagang napasigaw na ako. Kasi uh, umiyak yung anak ko nun. Dahil, hindi ko alam ba't. Tapos nagising ako, all of a sudden, nung pagkagising ko, nung pag, pagmulat ko ng mata ko, may, may lalaki sa harapan ko na talagang takot na takot talaga ako. Tapos nung sinabi ko, in Jesus name, in Jesus name. Tapos tumalikod ako sa kanya, tumalikod ako, na ayoko sanang talikuran yung mga anak ko, kaya lang hindi ko kinaya yung takot. Tapos inano ko na lang, sinabi ko, nagdasal na lang ako na, oh Lord, protektahan mo po yung mga anak ko. Tapos yung pagtalikod ko, uh, yun yung talagang hindi ko talaga <laughs> makalimutan kasi uh, nakarinig ako ng bulong. Talagang tinakpan ko yung tenga ko kasi hindi, ayaw niya nang tumigil. Nakarinig ako ng bulong, tapos hinawakan niya yung paa ko, hinawakan niya yung ulo ko. Ang lamig. Tapos yung paa ko kinakalmot niya. Tapos talagang sinabi ko na lang, tangina, hindi ka titigil. <laughs> Pwede mo yung mga mura. Sinabi ko talaga, hindi ka, ayaw niya talagang tumigil. Tapos ang talagang nararamdaman ko, na kahit nasan ako, kahit nasan ako, yung, yung ano, yung batok ko talagang may kumakalmot sa kanya na hindi ko siya talaga maintindihan. Tapos yung, yung, yung kanina, nung, nung, nung nag-aano tayo, umakyat tayo sa taas, natakot ako nung sinabi ni Sir Ed na, kasi hindi ko pa siya talaga totally, um, di, di ko talaga siya nakikita, wala talaga, pakiramdam lang talaga, sobra. And dinasal ko nga rin na sana hindi na maulit yung nangyari sa akin nung Wednesday na talaga napasigaw ako. Then yung ano, yung sinabi sa akin ni Sir Ed na kakausapin niya si Mama, na nandirito ako sa gilid. Tapos sabi niya nandirito. Yung pakiramdam ko noon, sobrang bigat na para akong inaano, para akong hinahatak, parang hinahatak yung upuan. Tapos yung dito ko talagang nangapal siya. Tapos may narinig akong shhh, pero hindi ko siya naintindihan. Nags, yung shh, yun yung narinig din dito dun sa C C T V, yung sinend ko nung nakaraan. Yun din. Tapos, ah, nung kanina nung sinabi sa akin ni Sir Ed na tumingin ako, talagang nanginig na ako sa takot dun kasi yung, yung pagtingin ko sa taas, dun sa huling palapag, may nakatayo, anino, tas may nakaupo. Nakaganon siya. Tapos nung pinabababa siya ni Sir Ed, hinakbang niya yung, nakita ko na hinakbang niya yung isa. Tapos hindi ko na kinaya, talagang pumikit na lang ako. Talagang ayoko nang makita. Tapos nung pagpikit ko, pagkadilat ko, hindi ko na, medyo nag-blur na siya. Pero may, may nakikita akong mukha na parang lumalapit siya dito sa, sa railings. Kaya pumunta na ako doon, hindi ko na kasi kaya. Talagang takot, nangi, nanginginig na ako sa takot kasi hindi talaga ako nakakita. Talagang ever since, uh, uh, first time nung, first time nung gabi na madilim, na hindi kagaya nung kanina na at least may ilaw, na nakita ko talaga yung, yung anino. Na talagang pag iniisip ko parang ayoko na, parang gusto ko siyang kalimutan. Kasi yung sinabi ni Sir Ed, yung entity, yung itsura, Yun na yun yung nakita ko nung Wednesday na talaga napasigaw ako.
Yung sa mga messages niya, no? Yung regarding sa mga messages po sa inyo ni Mama niyo.
Oh, yung sa message sa akin ni Mama, walang alam, hindi ko sinabi kay Sir Ed or kay Sir M J, kay Ma'am Trish na kung ano yung about kay Mama. Ang sabi ko lang, baka may message si Mama na gusto niyang ano, pero aside from that, wala na akong ibang sinabi. Nagulat ako nung sinabi, lalo na yung gusto niya umuwi. Talagang gulat na gulat ako dun. Kasi kahit sa'yo, sir, hindi ko naman nasabi, di ba? Na lahat ng sinabi sa ni Mama, nung bago siya mamatay, pinipilit niya ako na iuwi ko siya. Tapos sabi ko, hindi ko magagawa kasi baka magalit yung mga tita ko. Tapos, yung bag, actually, I'm not so sure kung anong kulay yung bag, pero may nawawalang bag. Tapos, um, yung nagulat ako na sinabi ni Sir Ed na sa cabinet, kasi ang sabi nung kapatid ko na nakulong, yung birth certificate niya kasi hinahanap namin para makalabas siya. Kasi hindi namin makuha, hindi namin makuha magkakapatid. Kailangan ng birth certificate. Ngayon, ang sabi ng kapat, may humahawak sa akin dito. Ang sabi nung, nung, nung kapatid ko, ano, um, tinago ni mama sa cabinet. Pero yun lang yung nasabi niya, hindi ko alam kung ano. Pero ang sabi ng kapatid ko, nung, nung nahuli siya, ando doon lang yung sa cabinet na si mama lang daw ang nakakaalam. So baka yun yung isa din sa sinasabi niya na pinapahanap niya kasi um, gustong pumunta ng kapatid ko sa forty, forty days, hindi niya, hindi namin alam kung paano kasi hindi namin makuha talaga yung ano, yung, yung birth certificate niya since nakaapelido siya kay mama. Tapos kami magkakapatid, magkakaiba kami ng apelido. So hindi namin makuha talaga. Kailangan, kailangan, ang dami pang kailangan. So yung, yun yung naging ano, yun yung naging, nagulat ako yung sinabi sa cabinet kasi inisip ko rin, ano yung meron sa cabinet? Naalala ko yung biglang, ano, sabi ni nung kapatid ko na ate, nasa cabinet yun, sabihin mo kay Papa. Yun. Hindi namin nagawa. Tapos yung sa pangako, kasi lagi niyang sinasabi na yung sa birthday niya, tapos yung gusto niya kami makita lagi. Actually, yung ano, yung, yung namatay siya, tumatawag siya noon, hindi namin, hindi namin alam. Hindi namin, hindi namin, hindi namin um, alam na namatay siya ng twenty-four, twenty-five na namin nalaman. Tapos, nung nangyari yon, hindi pa alam agad nung kapatid ko sa nabunso. Siya kasi yung talagang pinaka-close kay mama. Tapos, nung ano, yun nga, sinabi lang sa ni mama na Sa kami magkakapatid na huwag namin pabayaan yung tapos dun sa pangako, hindi marami kasing pangako, actually lahat kami may pangako. Then pinangako namin magkakapatid na kukunin 'pag gumaling siya, kukunin siya ta's dito siya titira sa amin sa Cavite. Hindi dito sa bahay, parang, ah, uupahan namin, may uupahan kami para dito na siya. Para din yung nag-aalaga sa kanya, yun na rin mag-aalaga dun sa mga anak ko, yun. Tapos tinatanong niya lagi kung kailan. Pero yung feeling ko yung pangako na sinasabi niya, um, yung sa bunso namin kasi wala nang titingin. Kasi yun yung lagi niyang sinasabi sa akin na yung ano, yung kapatid mo tulungan mo. Tapos yung sinabi nga ni Sir Ed na tulungan mo sila, feeling ko, um ah, yung kapatid ko yun, tsaka yung asawa niya or yung kapatid ko tsaka yung nag-alaga sa kanya. Kasi nagkaroon ng problema yung nag-alaga sa kanya na ano, na di ko alam kung yun yung sinasabi niya na tulungan mo sila. As in nagulat talaga ako kasi nung sinusulat ni Sir Ed nababasa ko na siya. Ta's talagang kinikilabutan ako kasi sabi ko, inisip ko nun makakausap kaya niya si mama kasi nakiusap na ako sa mama ko, eh, hindi naman niya ako kahit sa panaginip di niya ako pinuntahan, eh. Yung anak ko ang pinuntahan niya sa panaginip. Tapos, ah, nung sinabi niya yung nagulat talaga ako lalo na yung ano, gusto ko na umuwi. As in paulit-ulit niyang sinabi yun. Na sinabi ko, "Ma, hindi kita pwedeng iuwi." Kasi talagang nagulat talaga ako nun. As in parang parang binuhusan ng malamig na tubig. Nagulat ako tapos yung bag, hindi ko alam basta alam ko lang may nawalang bag, na nandoon yung buhok niya na kinuha sa kanya. Tapos kasi inisip din namin na baka di siya matahimik dahil sa buhok. Pero posible rin kasi pinapahanap niya yung bag, eh. Um, yung yung ano, yung pangako yun, feeling ko dun talaga sa kapatid ko yun. Tas talagang grabe yun, solid yun yung gusto ko na umuwi. Na sinabi ni Sir Ed na sinabi niya na dalawang beses niyang sinabi na gusto ko na umuwi. Yun talaga yung gusto niya mangyari. As in nag sabi ko, "Saan saan mo gustong umuwi?" Yun ang sinabi niya, "Gusto ko na umuwi sa Pasay." Gusto niya na uwian yung asawa niya kasi hindi niya nakasama yung asawa niya. Pero ayun nga, sabi niya basta kasama yung nag-aalaga sa kanya. Sabi niya ano, tapos ah, yun ganun din yung sinabi niya sa kapatid ko na sabi kasi ng kapatid ko na lalaki, ah, "Kukunin na kita ma." Sabi niya, "Ayoko, gusto ko umuwi. Tapos gusto ko kasama yung nag-aalaga sa kanya." Yun lang, talagang solid yun, solid. Tapos yung sa taas, yun yung Nagulat ako dun sa boses. Kasi ano, nakakarinig kami ng boses dito sa kwarto. Pero first time yung gano'n. Kasi parang yung boses niya parang talagang ano eh, parang galing sa ano, yung hindi namin, hindi, first time namin nakarinig ng gano'n kasi naririnig lang namin dito sa kwarto namin, tahol ng aso. Tahol lang. Wala kami ng ibang naririnig. Tapos yung boses, yung tatlong beses, nung pangalawa, tsaka lang ako nag-react, nung narinig niyo yun. Tapos sabi ni Sir Ed, may umiiyak, di ba? Tapos yung nag-humming, parang nag-humming siya. Tapos yung pagpunta natin dito sa gitna, dun sabi, sabi ni Sir Ed, hindi, dito na, dito nanggagaling. Nung pagpunta natin sa gitna, dun nga nanggaling, talagang narinig ko solid, dun nga nanggaling. As in. Tapos, um, meron pa palang eksena before, kasi nandito yung mga gamit ng anak ko. Ah, uh, nakalimutan ko, ano nga ba yun? Yung nagulat ako kasi yung hinahanap ko, yung nasa harapan ko siya, kinu- ginagamit, kinukuha ko yung mga damit ng mga bata. Tapos nung nagulat na lang ako, pagtingin ko nandoon na, nandoon na siya. Andoon na yung hinahanap ko.
Parang may naglabas, may pakita sa inyo.
Opo, opo, hinahanap ko. Talagang sabi ko, ala, nandito lang pala sa harapan ko. Umaga po yun eh. Yakap sa akin. At ang, tingnan mo yung, yung parang ako kinukuryente. At
Actually, nag-glitch po yung camera namin.
kinukuryente ako.
Ngayon, ma'am?
Oo. Yung, yung mukha ko, um, mm, mm, tingnan mo.
Legit ba? Alam, first time, nagkaganon-ganon lang yung camera namin.
Mm, tingnan mo po. Tapos kinukuryente ako. Yung mukha ko magang-maga.
Ayan.
Mukha ko magang-maga.
Eh, legit to, tignan mo. Kung ano lumalabas sa ano, sa camera natin.
Ito.
Ayan po, ayan o.
Okay lang po. Nandiyan po yung mama niya.
Opo, ma. Gigising pa yun. Pero, sige.
Hindi kaya sila ng camera.
Imposible. Hindi naman siya mainit.
Hmm, ito pa, ayos lang.
Tsaka ngayon lang yan nangyari.
Kaya malakas lang talaga yung connection niya sa anak niya.
Lakas yun, no?
Nandito sa kasi. Kumbaga, ano, compress yung energy.
Iba yung glitch eh. Parang
Tignan mo nga, sir, kung may nafo-form na image.
Siya na lang kasi yung ano, kaya solid na.
Pero nararamdaman ko pa.
Yun, no?
Yeah.
Uy, biglang tumigil.
Oh!
Nararamdaman ko, nasa ulo ko.
Ni-stop nyo.
Hmm, wala na. Tumigil siya.
Ayan o. Ayan, mama.
Hmm, recorded lahat.
Ayan na naman yung nangyari sa akin na maga yung mukha ko.
Huwag niyo naman po sirain yung camera namin.
Natatakot ako.
Oh.
Hindi ano ko pa naman. Close ko tayo muna.
Ah, ah, ito muna, ito muna.
Stop ko muna to. First time mo.
Yung isa-isa camera natin eh.
Kaya nga. Huwag sana madilim.
Grabe yung tunog ng kakaiba. Parang siyang kuryente. Tapos yung gano'n, grabe ang lakas.
So, again, ako po si Ed Caluag at uh, bilang konklusyon po sa aming mga ginawang uh, pag-meta uh, cleansing dito sa lugar at pakikipag-communicate sa mga entities na naririto. Uh, final po na naiwanan dahil nilagyan ko po ng barrier or protection yung bahay, pero yung kanya pong mother ay uh, pinili ko na iwan dito dahil meron pa silang hindi natatapos na usapan o pangako. So, sa nangyari po ngayon, uh, isa lang po yung masasabi ko sa inyo na ang lugar po, kahit anong lugar, nasaan ka man po, ay maaring magkaroon ng mga elemento o entities na makisalamuha sa inyo. So, unang-una po, ang kailangan po natin ay pag-unawa at kailangan po natin yung uh, masusing pag-aaral kung paano sila i-handle. So, again, tandaan po natin, nasaan ka man, ano man ang iyong ginagawa, hindi ka nag-iisa dahil hindi lang tayo ang nasa lugar.